Mga kaina, si Ella, kakagising lang po nito mga kaina. Akala mo naman kagabi ito ay nakipagsayawan. Hindi na.
Bakit?
<laughs> Kagabi po kasi mga kaina, tulad nga po yung nakwento namin kahapon, may sayawan po sa kabilang barangay. Ngayon ito si Ella, hindi naka ano, tulog-tulog siguro kasi magaganda po yung mga music. Ay, ingay ng ingay nito. Tapos madaling araw ay gising pa ito. Tapos ay nag ano siya, tawa ng tawa, sigaw ng sigaw.
Kaya pala pagdating ko kanina, tulog tapos nauna pa ako magising sa kay Elang.
Ah. Oh, pagdating ni Kama.
Tanghali na po na ano po na ano po nagising po siya.
Pagdating po ni Kama, tulog ito mga kaina kasi ano po siya, natulog siya ay mga, ano na po siguro, mga one.
Hmm.
Parang ganun kasi naidlip lang siya nung pag-alis ni Kama eh. Tapos nagising. Kasi yung mga music talaga, akala mo naman talaga ito ay dalaga na. Nakinarinig yung mga music dun ay ang lakas, ang ganda ng mga music, ano. Nakipagsayawan din ito. At ang akala mo ay antok na antok.
Hmm. Eh, tinan naman yung buhok naman niya dito.
<laughs>
<laughs> Oo. Oh, ayos ayos oh.
Naka-advance siya.
Manang-mana sa sa ina yung buhok, yun yung pinakang unahan ay ano, espungado.
Maganda ito.
Oh.
Anin ko nga po ito mga kaina, lalagay ng anong bibili.
Ah.
Dito po kasi mga kaina, bira po dito mga kaina magkaroon ng ano yung conditioner po ng pambata. Kahit po dun sa may part po ng ano. Punta po kasi ako dun sa groceryan mga kaina eh. Eh wala eh. Kaya sabi ko pag meron, samantalin ko po mga kaina, bibili po ako nun kahit medyo ano po may price po siya, yung conditioner na pambata. Kaya ayun. Kasi ang gusto ni Kama mga kaina, papahabain po kasi ito eh. Ayaw na po niyang tanggalan ng buhok. Ano, paiklian po ba? Ang ibig ko sabihin paiklian. Kaya ayan mga kaina si Ella. Kaganda-ganda naman yan dyan.
<laughs>
Nakipagsayawan ikaw kagabi? Ha? Ikaw naman ina, hindi naman. Sumbong-sumbong ikaw dyan, ha? Na-late lang naman nagising. Nakipagsayawan. <laughs> Si Kama po kasi nag-duty po siya mga kaina ay ten to six. Tapos ngayon nagpapalit po siya mga kaina, eh nakipa, mayroon po nakipag-usap sa kanya. Ayun nga po, mag-change daw po silang dalawa kasi yung isa po mga kaina kasama ni Kama nag-aaral pa po. Kaya naano naman po si Kama. Kaya ang pasok naman po ni Kama ngayon ay two. Kaya yun po mga kaina. Habang nandito, okay, dito mo yan, dito. Ayun, inano ko po yung bata sa ko dito kasi may kainan na po kasing ano eh. Kaya ayun. Kaya ayun nga po mga kainan. Tapos nag ano sila, nagtuloy ko po yung <laughs> kwento ko. Mamaya po ang pasok ni Kama, tututay naman po. Ayun, naka-smile naman si Ella. Ayun, tapos mga ano ay may katabi naman po ang Ella. Pagdating ni Kama ay talagang maingay na naman ito mamaya mga kaina.
mm.
Kasi alam niyo po si Ella mga kaina, lagi po itong ano eh.
Hmm.
Pag nandito si Kama, alam na alam niya eh, pagpadating.
Mag maganda ang gising nito eh.
Mm-mm.
Ano?
Nanaginip yata ito. Mahaba po kasi ang tulog na Ella mga kaina. Mahaba ang tulog niya.
Kaya alam niyo po mga kaina, kung mapapansin po ninyo, lagi po kami nandito sa ta, binibidyoan po namin sa tambayan. Kasi dito po kasi mga kaina, maginhawa po. Tapos dito rin po yung medyo maano po yung view. Meron pong ganito nga po mga kaina kasi nilagay niya na kaama ng anahaw.
<laughs> May mga anahaw pa eh, ano na po na, ano na siya na tuyo na.
Natuyo na po. Kaya yun nasa likod po namin na yan, no?
Pa,
May mga anahaw din po yan mga kaina. Kaya ayan, sa Ella po ay, paanin ko na nga po ito.
lagyan.
Ay, smile na muna sa kanila. Nagbabay na tayo. Ah, bye-bye.